Idol, mana kami ngayon. Doon kami mamana, rock point. Sana mga idol, makahuli kami. Yan, kami mga idol. Baka na mga idol, pag Babalikan natin yung mga ilak dito mga idol dito sa area na to. Yan. Yan sa area na yan. Yan, maraming maraming ilak dyan mga idol. Dito. Yan, sana makaswerte tayo dito. Yan. Malaki alon. Ay, ay. Yuk. Grabe yung alon mga idol, lakas. Malaki yung gulong. Oh. Yan kayo mga idol, magdunggo. Sige, baud. Sige, baud. Yeah. Sige mga idol. Ari, ari, pikas, ari, pikas, ari, pikas. Diri, diri, diri. Ah, sige, pas. Ambak diretso ha. Pas, pikas, pikas, pasay, pikas, pikas, pasay. Ayan. <clears throat> Tayo mga idol. Bilis, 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 bilis. Ya, baud. Ah. Uwi na tayo mga idol. Uwi na tayo. Ayun, si Jerry nag ano pa, mana pa mga idol. Eh, grabe alon no. Grabe ang alon dito mga idol. Thank you. Op, op, op. Ano na yung bangka? Oh.
Ayan mga idol, nalubat yung isang battery natin mga idol. Hindi tayo naka-video mga idol. Naka-video, nalubat na lang. Nalubat yung ano natin. Yung isang battery. Yung isang battery natin mga idol, nalubat. May nahuli tayong mga, yan, yung ano, ilak. Napakailap mga idol. Lakas ng alon mga idol, oh. Grabe pagka-alon, oh. Grabe, yan to mga idol, huli natin. So ngayon mga idol, mag-ihaw tayo mga idol. Ito ng ilak. So dalawa lang ihawin natin mga idol dahil yung sobra mga idol, pang-ulam natin sa bahay mga idol. Yan. Wala tayong video ng ano. Ito, nahuli ko to mga idol, lubat na yung battery natin. Hindi ko na nakuha ng ano, video tong mga huli kong ano, ilak. Kasi naabutan ng lubat. <clears throat> Kanina pa tayo mga, kanina pa ako nahanap ng mga ano, hindi tayo makatira ng maayos ng ano kasi malakas ang alon. Yan, mag-iihaw tayo. Yan, magpaano man tayo mga idol. Pabagahin muna natin bago tayo mag-ihaw. Pero try pa natin magbaba doon sa kabila mga idol, yung hinulihan ng mga ano, hinulihan ko ito mga idol. Kaya lang ano, mahirap mag ano kasi doon ka sa ano, may pisa. Doon ka sa maalon-alon. Ayan mga idol, abangan lang mga idol, mag-ihaw lang kami. <clears throat> So ayan mga idol, yung isa, yan, mana pa mga idol. Habang tayo nag-iihaw mga idol, ay kain tayo muna. Pero mamaya mga idol, bago tayo umuwi, magdaan tayo na magbaba. Baka makadagdag tayo pang uwi. Yawn. Ano yun, patuloy kami, tuloy ito ka. Mga idol, oh. Angat kumay. Ana, ana. Mga idol.
Sarap mga idol, oh. Itira natin yung iba mga idol, itira natin sa bahay, pang bahay natin mga idol. Yan. Itira natin pang bahay. Yan. Salamat ka pala mga idol sa walang sawang suporta mga idol. Sarap nga idol. Ito mga idol, oh. Sarap taba ng ilak mga idol. Sarap mga idol. Na ako mga idol. Thank you. Bye-bye. Jer. Jerry.
Sure ball.
Dalawang araw ng pamana niya. Oh, may ilak na naman.
Mga idol. Yung ilak, lapit ba? Ano? Yan, binalikan ko yung ilakan mga ka-idol. Buti na nakadali talaga ako ng ilak mga ka-idol. Yan o. Kahapon nakachamba tayo ng isang piraso. Ngayon, binalikan ko yung ilakan. Ayan, ito mga ka-idol. Okay, pikas na. Okay. Sureball na. Ay, ano na, pang uwi na, pang ihaw sa bahay. Oh. Ito ko, dere. Sulit na ba? Ito lalaki mga idol.